Hello, what's up mga ka-person, no? Manguha ta digli bagungon kay way sudan. Ano ta diwa. Hata sa katunggan subong dala ta baldi. So areho, mangita ta diyo. Bago lang di nagulaw sa amon, basbas ko bulan. Ah. Hari paluharon ta ni dayon. Ano person, no? Wala ko may mga bagungon pa na di bago lang ko din nakatarag liwat. Huh, hmm. Panipaan. Ngagaw ta di, kung wa mayari pa na di. Pero wala na din na kadto di. Person, no? Ano, mga person, no? Okay, ito, ano po ah. Person, no? Huh? Oh, ayan. Person. Hmm. Gatan ta ni sa tapos butangan sa ah, mga limpyo na di mga ka-person ha. Kay pas masiling ka mo tamo na di kuha na iti layo di layo na di subong sa sa anong katalagman. Ayaw, di ma. Hindi ka takagyo. <sighs> Oro, kita mo naman ang mga lagyan suoton mo gini mga person para makakuha lang sini. Ah. Hmm, para mga person, no. Hmm. Damo tuway gagmay pagaling pero damo na di guro tuway mo. Damo tuway oh, gagmay pa. Hmm. Mga person, no. Tuluyoon gini mga ka-person kay di adi higko kay ginatuyoon di pala nimo oh. Makadto ka di. Oh. Um. Hmm. Di ka man di kakadto kung di mo pagkatuon. Tuon na ya. Oh. Tamo di sa una subong do kaiwat na. Sa una gabaha na di. Gabaha na din bagungon sa una. Ito. Ah, nipan-ipan, may nipan-ipan mga muda. <clears throat> Person, kung may nipan-ipaan naman kamuda. Pakita di sa comment section be. Kung may mga nipan-ipaan kamuda. Hmm. Hmm. Sa una, ginapanghakop lang na di. Subong oh. Ya. Yaw ka pati tarag-tarag sa nipa-nipa oh. Hmm. Ang damo tagko. Hmm. Hmm. Ay.
Agoy. Ah. Hmm. Sakit siya hawak tuko-duko gali oh.
哎呦我的妈！
Ngadto na mga Oo, wala oh. Kalusot ka pa sini oh. Gabi ka dagko gali oh. Ah. Ah, gabi ka dagko. Kulang na nabi di mga per person. Go. Oh. Ari na ko gali sa may lapit sang balay sa mga avatar.
哎呦我的妈！
Person. Hmm, lapit ako sa balay sa avatar aro. Ah. Ah. Ari na magagali sa balay. Hmm, na. Damo galupad nga mga avatar.
哎呦我的妈！
Hmm? Ano to? Nan. Ini mga person? Oh? Balay na sa avatar, dako na sa nga puno. Ito labot na kali ko di.
哎呦我的妈！
Hmm. Ito na. Dati may sudan ah. Kita ko di karon avatar ti. Tsambay. Maro, kabuday-buday sa mga dala nun di. Damo galupad ba? Dako sa mga avatar galupad. Hmm. Damo na ba sa una ka person mo, nagkalamatay guro kay tungod lang. Mala na lang to. Kay. Oh, lubong niya. Tuluyoon gina diya, tuluyoon. Hmm. Hala. Ah. Eh? Person oh. Guluwa na sila be basta tig-ululan. Hindi, mangukay ko di be. Pasi mo bla. Tuway aw. Uy, mga tuway ka person oh. Kilala nyo ni tuway? Tuway ni. Tuway bala. Ba't may tuway man sa inyo ah? Tuway mga person. Ha. Oh, ay mga tuway. Oh, batar. Dako ang batar bag lupad. Gila. Gagmay pang tuway ka person oh. Hmm. Kailangan tunga ano ang mga bagungon. So, wala mga person. Ah, di lang ko danay ah. Mga ko danay. Sa muna na. Mandi mambagungon na ta danay kay way sudan, bagyo-bagyo di bisamon. Bago lang din nagula oh, basa-basa pa gani yung mga katamnan no. Ako sa tunga sang nipa-nipaan, lapit sa balay sa mga batar. Hindi ako nga puno.
哎呦我的妈！
Mga person. Bye-bye.